Yung ano.
Kan marala pa na mga dyan.
Ah.
Pero daan na sa
Hmm.
Yan guys, uwian na kami. Bababa na kami sa bundok. Ayan. Ayan.
Sa siya.
Madre, bababa na kami guys sa Sierra Madre. Andito na kami. Ayan, kasama ko na yung ako, yung heavy ko. Ayan yung hubby ko. Ayan, nakita nyo. Talikod na naman siya guys. Oh. Talikod niya.
Ano yun na?
<laughs> Tumingin siya. <laughs> Side. <laughs> Oh, di ba? Tumitingin ang asawa ko dito sa ano, sa camera.
Ngayon tiga native land ni Mama.
<laughs> Oh, oh yes.
<laughs>
Dito, dito ang bayang tinubuan ng aking mama. Ayan, dito, dito.
Oh, sa Sierra Madre.
Sa Sierra Madre ng Santa Teresa, Malilipot, Albay.
Sierra Madre.
Ayan siya guys.
Bundok ito, bundok.
Oh, bundok ito guys, bundok. two hundred,
Nasa nasa pa paanan kami ng bundok.
oh, two hundred meters to galing sa ano, doon sa kalsada.
Kalsada.
Kaya ayan, medyo malayo talaga guys, malayo. Ayan, ano siya, tangke yan, tangke. Tangke yan, ano?
Tangkihan kang
Hmm, tubig.
Tubig?
nag-supply sa Malilipot lahat.
Ayan, ang mga nagsusupply ng tubig
Ah,
Sarong
sa
yan pala.
barangay, Aldua.
Ito, ito pala guys, ang tangke na nagsusupply doon sa ano.
Malilipot.
Kasi dito guys, talaga may mga free flowing dito yung, oo, maraming tubig dito na pagkuha dito sa bundok na yan dito.
Mar maraming tubig dito. Mga bukal.
Bukal, bukal, bukal dito guys.
Ano pa sana si Liculo?
Ay, si Lisel. Isa iya.
Hmm, yun nagaroon.
Bakit na na?
Yun nagaroon din.
Ha? Ayan.
Hmm. Yun na.
Ayan. Hmm. Yan o. Ayun yan.
Hmm.
Potong ko lang.
Natanaw ko kami sa tangke.
Ano silta? Haluyon ka.
Hi, kuya ko.
Ah, haluyon nun ka man.
Hi, ate ko magayon.
Oh, mm, Jesus, magayon pati. Oh, yan oh, yan, yan magayon. Oh. Yan.
Talaga sige.
Bye, Sel. Ah. Oh. Pare mo ka dyan. Oy. Oy, si Ma, ang pag-ano kanina, baka mag-ano dyan. Ayan guys, so uwi na kami. Mga bitbit na kami guys. So ayan siya. Narinig, nakita nyo yan. Marami kami bitbit. Hoy, si Ma! Hoy! Si Ma, baka ang pag-ano dyan, oh.
Yan ako ta nag-agi oh.
Sain.
Yan ako tagagi sa baba.
Oh. Ayan siya. Ayan siya guys. Maribukon dyan sa ano, sa Dos Montes, ano. Ma! Ang pag-ano mo tabi dyan, Ma. Ang pagbaba mo. Luluway.
Sige na, kaya.
Hoy, oh, yan, oh, dipisil na dyan, oh.
May gapo dyan.
Jane, ano dyan si...
Jen, apod, apodan mo si Puy, Jen. Apodan.
Luluway dyan.
Ngayon na ito dyan, alaw na na.
Oh. Ayan siya, guys. Huy, ala, oh, ang pag-ano mo dyan. Oh, luluway.
Baka nga, yaon na dyan.
Ya, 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 sabi ni Christine.
Yun na. Ayaw na.
Ay, nagalat na pala.
Sa twelve thirty ang taramon ta.
Ya, inot.
Hmm.
Oh, baga na una.
Oh, dahil ako nasabi. May na daw. O, ayan siya guys.
Kuya na.
May na no sa tricycle.
Yan na garo.
Ayan siya guys. Uwi na kami. Ayan. Dito na kami sa baba. O, ayan, nakita, nakita nyo yan. Grabe talaga ang daan. Ay! Malaglag, lag, lag, lag talaga ako dito. Ayan siya. O, ayan. Ayan dito.
There is something.
O, ayan. Ayan, grabe guys. O, tingnan mo ito. May, di ba ang daming mga bulaklak dito? Mga wild flowers. Yung kulay blue. Naglalaban din.
Ano ba kayo ni Beo? Yun yung bulong sa nakagat sa halas.
Ah, gamot pala yun.
Kuro kandila.
Ah, yan palang kuro kandila guys.
Oo.
Panggamot daw yan sa ano.
Pag nag-iwal nga ni ang halas, nga nakagat kan sir, nagkakaon siya dakaan.
Iyo. Yan pala guys.
Pag arog dakaan, sasabi may halas niya.
Ah, oh, yan pala guys. Gamot na to sa ahas.
Pa, baka na yun eh, paso bulong sa nakagat sa halas, kuro kandila. Yung ba gano'n eh?
Oh, yan daw, yan.
Sa ano, sa kamandag kang halas, kumaong ka sa dakaan pag nakagat ka.
Pwede man ini, pero ano ko yan, so, tangod-tangod.
Ah, oh,
Tangod-tangod.
Iba man siya.
yan guys. Pang ano daw yan sa kanakagat ng ahas.
Ano ko yan kaysa, nagkasanap.
Mm.
Ah.
Kuya mga narong na.
Yun.
Ah, yan ang aron. Yes, ay.
Mares.
Bako man si Marisa ito. Iba mo, marauman.
Ay, ba man.
Iba na nga na.
Ah, pero dyan ang harong.
Hindi rito sa tugang, tikaila.
Ah.
Sumayaman na tugang.
Wala pa ng tubo dito.
O yan. Ano, supply kang tubig.
Yan.
Pero sa dit pa nga niyan, takong supply ang dakol na kang kuna ang pressure ka.
Tingnan guys, so yan ang resort dito sa amin.
This month.
Ayan, tingnan mo, flowing, flowing sa labas, flowing dyan, oh, flowing.
Dumi na yan, dumi.
Flowing ang dumi, flowing nga. Ayan siya, oh, nakita niyo. Yan.
There is something for the
Yan na si Poy.
Nagwali na na. Usahin nila sila ang naga.
Siguro yan sa dulo.
Hmm, lang gaw dyan palingko.
Yan guys. Uwi na kami. Uwi na.
Pag mauranon pa ng digdi ko, dahil ka
Sabi ko mo siya mo.
Oh, huto naman ang kado.
makaagi digdi.
Baka magburukayan si.
Garo niya ako na talaga stress ito.
Kuya no.
Sabi ko mo si Pilay.
Ayan na magawa si Puyo.
Makudo minago si Arlene ka.
Ayan, uwi na
Hmm.
Nakakapag siya.
kami guys. Yan si Ate Lita.
Garo niyo.
Oh, si Ate Lita baga oh. So, pinsan mo ah. Nasa nasa Naga.
Kan sarday pasalani, yan nag-aling ka ito.
Yeah.
Ayan.
Hmm.
Oh.
Parang do.
Yan ang distar ka ito.
Ah, wow, si Madon, kumusta na ka mo?
Hmm.
Eh.
Hmm. Sa kidarling mo kanino to, ni Dracula na.
Ayun eh.
<laughs>
Iyo.
<laughs> Oh, diyan na kamo.
Opo.
Pagsir, pagsirbo dagta.
Sige na.
Iyo, surul mo ta.
Oo. Oh, dumaan na kami.
Una kuya, pagkamuduman.
Huto na.
<laughs>
Uli magka-apritado.
<laughs> Huto na pa na si Puyo.
Iyo, sige na.
Huli na kami, te.
<laughs> Ayan, uwi na kami. Andiyan na pala si ano. Andiyan na yung service namin, guys. Ito na kasi, yun ho, yan ang ano namin.